Daming paliguan. Sa likod, sa likod, sa likod. Patay yata yan eh. Bukas ba ito, Maring Ivy? Bukas to?
Tunay nga na hindi nasusukat sa dalas ng pagkikita at kamustahan sa social media ang tibay ng pagkakaibigan.
Oh, di ba? Nature trip gusto niya, di ba?
Sa kabila ng panahon lumipas at mga pagbabago sa aming buhay, nananatili pa rin ang tibay ng samahan.
Sabi ko number 3 lang.
Ito yung araw na patunayan ko na ang pagkakaroon ng mga tunay na kaibigan ay sapat na para maging masaya, bukod pa sa pagmamahal ng aking pamilya.
Good morning mga katres. Welcome back again sa aking channel. Pupunta tayo na Marilaque. Na mag-swimming kami sa may bandang Manukan, sa may Ainap. Kasama ko yung mga kababata ko. Ayan, nasa unahan. Bali, ano lang kami, tatlong motor. Hindi nakasama yung iba dahil iba-iba yung schedule namin. Kaya medyo hirap kami na mag-outing. Eh, may naiwan kasi kami isa.
Nauna daw kami!
Ah, hindi. Tinitignan ko kayo eh. Tinitignan ko kayo.
Ano po?
<laughs> So ayun, naiwan kasi namin si Brian. No? Akala niya kasi siya yung nauna. So ayun, <laughs> nagkawatak-watak. Tatlong motor lang kasi kami. Tapos walang intercom sila. So time check tayo mga katres. It's already 5:10. Dediretso na namin to. Then stopover muna kami sa may Boso-Boso. Tapos mamimili kami. So ano lang kami doon, day tour lang dahil may pasok kinabukasan. Tamang bonding lang. Sayang lang, di nakasama ibang kababata namin. Pero all goods na to. Pag nasimulan to, tuloy-tuloy naman to, di ba? Kailangan na simulan. <laughs> First time kong papanik ng Marilaque ng Sunday mga katres. Tapos ganitong oras. Sana maging safe lang ang ating biyahe. So, let's go! Ayan na, umambon na mga katres. <laughs> Morning Marilaque. <laughs> Sarap.
Might be lost again, but I haven't seen you too. All might be lost, but I'm not going out without a fight.
Okay. Yeah. Grabe, fog oh. Eh. <laughs> Oh, slow down. Slow down. Basa ang kalsada. Ooh! <laughs> Ang fog. Woohoo! Yeah. Yeah. So, na insekto yung mata ko. Slow down. Grabe yung fog. Yung lens ko baka puro fog na eh. Grabe, pababa. Hataw, pababa. Grabe, ang sarap matulog dito. Di mo na kailangan ng aircon. <laughs> Lamig. River Crossing Gaming. Liligo na kami mga katres. Pero grabe, aga namin. 6:30. Oo. Bakit ano bibili mo? Dan! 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 Opya, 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 opya. Ito na. <laughs> Yeah. <laughs> Yeah. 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 Yeah.
Medyo nahirapan kami makapunta sa Anyap Falls.
Yeah. Yeah.
Bukod sa may maiksing river crossing na tatawidin, basa na rin ang lupa sa kalsada gawa ng paunti-unting pag-ulan sa lugar at halos magputik na ito.
Yeah. Kinaya na kinaya.
Kaya dinaan na lang namin sa kulitan at tawanan hanggang sa marating namin ang resort.
<laughs> Hindi, malapit na, tangi. Bumaba siguro si Ramjay. <laughs> Ayan na. Ayan na. <laughs> Budol is real eh, no? <laughs> Yeah, ahon. <laughs> Yeah. Yeah. Oy, putek. Oh, di ba? Nature trip gusto niya, di ba? <laughs> Pasok. Wait lang.
Walang ganang tao rito na ano.
Oo. Kaya nga maganda dito eh.
Malapit kasi, no?
<laughs> Oo.
Ginawa namin ni Jordan, tumawid ako sa sapatos ko eh.
<laughs>
Ay, yung kamay ko.
Kala ko may bumaba sa inyo, sabi, tagal eh.
Bumaba nga ako.
Bumaba nga siya.
Ah, naglakad ka, Jay?
Madulas nga siya eh. Tignan mo yung kamay, sugatan ko.
<laughs> Oh, nadulas ka?
Oh, hindi, dito sa helmet, hawak na hawak ko to.
Ah, naipit.
Umipit ko ganito. Ano yan, adventure.
Wala, madulas yung
Eh, Brian, kita
<laughs>
ko eh.
mo pa eh.
Madulas. Hindi kumakapit.
Sobrang ano ni Jordan.
Alright, dito na tayo mga katres.
Tayo na, dadaanan mo pa lang, solid na eh.
Basang-basa yung sapatos.
<laughs>
Saan ba tayo?
Ayun o, daanan.
Saan? Gago.
Ayun o. Umiiwas na si Jordan sa daanan.
Amurseko.
<laughs> Ay, lubog. Dahan-dahan, mami, madulas ha. Ay, lumubog ako.
Dahan-dahan lang.
Uy.
Uy, putang ina, paano to?
<laughs> Yeah. Yeah.
Dito pala.
<laughs>
Gago.
Yeah. Yeah, mami.
Paa dyan ka pa mga bloopers ha?
<laughs>
Akin na yung... Si Nino, kung kasama natin si Nino.
Ang aga natin. Sobrang aga natin, oh.
No?
Oo.
Oh, solid din eh, no? Kaya nga eh. Welcome to Anyap Falls. Hey! <laughs> Grabe, ang ganda dito. Ang solid oh. Ang Anyap Falls ay isa sa mga nature spot dito sa Tanay Rizal na matatagpuan sa Barangay San Andres. Meron itong dalawang swimming pool na mula sa bukal ang tubig at isang mini falls na swak pang IG at My Story nyo. Pwede din mag-camping dito dahil sa laki ng lugar at solid na ambience dala ng matataas na puno at malamig na simoy ng hangin na galing sa mga bundok na nakapaligid dito. Ayos na.
So guys, ngayon magluluto kami ng liempo.
Eh?
Liempogs! Liempogs. So pakita mo kung
<laughs>
Tama ako, Butchard.
Oo, ito na, ito na. Oh, tangin nagtampo. Uy!
Black.
Ito, delikado. <laughs> Ayoko.
So ayun mga katres, ito, naghanap na kami ng swimming pool. Ito yung una namin nakita. Ayan, 5 feet siya. Ito, ano, ayun oh, 5 feet, ang lawak ah.
Pwede rito ya.
Siyempre. Ayun oh, ito, 5 feet, ang lawak. Okay. Ayan, so titingnan namin yung isa. Ayun pa, ayun yung isa oh, sa taas. Ito na tayo sa Lotus Pool. Pala yung 8 feet. Ayan. Ito yung falls. Maliit yung falls. Eh, mahina nga, di nag-uulan eh.
Sobrang lakas ng pulse.
<laughs> Ba't dyan? Walang 8 feet dyan. <laughs>
Oo, nakatayo. Grabe, lamig! Lahat din, ikaw na lang, ikaw na lang.
Ikaw na lang. Ikaw na lang walang reaction. <laughs>
Ay! Ang sakit sa katawan! Baka bumabengking ka. Baka kahit hindi niya bumabengking.
Banking malala talaga. Ah, picture tayo apat dyan, no?
Tara, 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 tara.
Mas maulit to, Sabado ulit.
Lapit lang. Lapit lang, bro.
Game, game. Hello, mga katres.
Alam ko sinagsama. Alam eh.
Woo! Nangangatog ako, ah. Woo!
Pag tinanong tayo dito, yan, naano lang namin to kay Katres eh.
Eh, may baging dyan, oh, sakto, oh. Baging.
Tumalon muna siya gitna para malaman niya so.
<laughs> Abot yan!
Problema mo dyan, batch, pabalik. <laughs> Paano? One way lang yan, ticket mo, batch, one way.
<laughs> Pinulikan.
Tayo ang umaahon, ang lamig eh.
Lamig ko nga eh. Woo! Lamig. Ha? 8 feet. So yung mga katres, doon naman tayo sa pangatlo. <laughs> Hanapin natin. Kasi sabi nila tatlo daw tong pool na to eh. Pero may mga hagdanan. Hanapin nga lang natin kung nasaan. Siguro yun yung ano, falls talaga siya. Kasi ito parang gawa lang eh. Parang man-made lang na falls. Medyo madulas nga lang kaya ingat-ingat. Oo, meron.
Hiking to.
Pangatlo.
Wala na dyan.
Hindi, meron pa.
Masukal eh.
Swimming pool lang yan eh. Saka may daan eh oh. Wala. Wala.
Tara, meron, meron.
Oh, sabi sa inyo eh. Pero sabi nila tatlo eh.
Eh, wala nga raw tubig eh. Diba?
Tara, try natin bumalik.
Oh, try natin. Explore. <laughs> Sure.
Patagilid.
Hindi, madulas yung tsinelas. Pag madulas tsinelas mo. Woo! <laughs> Dulas.
Brad, di ko makakagat yung brake fluid ko.
<laughs> Nasa yung isa? Sabi nila tatlo.
Wala, tuyo. Yun, nandun yung tuyo.
So yung mga katropa, hindi namin makita yung isang pool na sinasabi nilang tatlo. Tapos na kami maligo. Then, mag-iihaw na kami para mag-prepare para sa lunch. Tapos mamaya maliligo ulit tayo. <laughs> Sarap. Gan lamig ng tubig, sobra. Napakasarap ng tubig. Refreshing siya, napakasarap mag tampisaw. No? Tsaka magbabad. <laughs> Solid. Ingat lang talaga sa pababa kasi yun. Medyo madulas kasi nababasa. All goods. So, ano na tayo? Luto na tayo. Improvise. <laughs> Maalog yung ano ah.
Wifi eh.
<laughs>
Sabi ko number 3 lang eh.
Ah, meron pang bago. <laughs> Laki. Ano, hirap mag-pay niyan. Guys, kain na tayo. Okay na yung food namin. Hey! <laughs> Boodle fight. Let's go. Bubu.
Ano yan? Yung mga picture sasama mo rin sa ano?
Hindi. Post lang to. Post ko lang. Number 10. Bira.
Inumin pala na prepare mo na.
Ano yan? Ay, ito ba?
Patay yata yan eh. Bukas ba ito, Maring Ivy?
I found that photo in the sofa, and it's from way back in 01.
Burger ka sa akin. Kainin yung iPhone ni Maring Ivy.
So I guess there's much I never told you, like who I am, who I love, where I've been and where I came from. Grew up on 913 of Blue Rock. Memories of six kids running round those halls. And out in
Tunay nga na hindi nasusukat sa dalas ng pagkikita at kamustahan sa social media ang tibay ng pagkakaibigan.
and shattered windows.
Sa kabila ng panahon lumipas at mga pagbabago sa aming buhay, nananatili pa rin ang tibay ng samahan.
Ang pinakamatagal sa ere, si Kalusyotan. Pag jumordan yun, hindi na nakakababa ng isang araw yun.
Ito yung araw na patunayan ko na ang pagkakaroon ng mga tunay na kaibigan ay sapat na para maging masaya, bukod pa sa pagmamahal ng aking pamilya. Walang katulad ang saya at tawanan kapag kasama mo talaga mga kababata mo.
Mom packed me
Yung tipong habang nagtatawanan ay parang bumabalik kayo sa panahong tanging paglalaro at kulitan lamang ang ginagawa.
from 5 years old up to 18.
Mga panahong hindi ka magsasawang balik-balikan at pagkwentuhan kasama sila.
I know that said I love you XO. And all my friends, they're begging me, making bids on mom's fresh cookies.
So paano mga katres? Hanggang dito na lang ang ating video at sana'y nag-enjoy kayo sa inyong panonood.
And I quit playing ball at age 15. Traded my new bat for an old guitar. It broke Dad's heart, but he still loved me. And he was there at every show.